Wala ka sa akin. Kaya sa mga nagdayo, ituloy natin ang kasayahan sa pasali, ah, sa kasanggayahan, okay? Okay? Sana naintindihan nyo, hindi ko gusto to. Kaso, sinabi ko nga, may attitude. Hindi na yun makakabalik sa Sorsogon, maniwala kayo sa akin. Ha? Maraming banda, maraming banda na gusto magpasaya sa atin. Pero kung gano'n naman ang ugali, pasensyahan tayo. Okay? Inuulit ko, bayad yun. Kasi bago mag-perform sila, dapat bayad. Pero, pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko, pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero wag ganon. Wag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo! Nagkakaisa tayo! Si Vice Ganda, pasasayahin kayo. At dadalhin ko rito si Sarah Geronimo. Okay? Putang ina kamikaze ka lang. Dahil ka ng suicide bomber. Ha? Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pwede? Alam ko, gustong-gusto nyo marinig, pero sa YouTube na lang kayo. Balik natin, Imago.